Alam nyo ba guys, nandito kami ngayon sa Robinson Galleria South, dito sa may San Pedro, Laguna, para pumood trip. At dahil nga kakatapos pa lamang namin dito magsimba, naisipan namin na dumiretso sa mall para maghanap ng mga pagkain na pupood tripin dahil nakakagutom. So, ayun na nga, pagpasok namin ng mall, umakyat kami sa fourth floor na kung saan madaming mga stall ng pagkain na mapipilian. Naghahanap nga pala kami dito ng kakaibang mga pagkain at makakamura. So nag-ikot-ikot nga kami muna dito para makapili ng aming kakainin. May mga nakikita nga pala kami dito na halo-halo, sizzling food at iba't ibang uri ng pagkain. Dahil sa sobrang dami ng choices na kakainin namin, ayun, napagod na kami maghanap ng masasarap. Kaya napagdesisyonan namin na sa may Flames on the Go kami, ng Sizzling House na lang kami kakain. Napag-alaman na nga namin dito na masarap daw ang pagkain ng Flames on the Go. Dahil dito, marami nga silang mapagpipilian. Meron silang siniserve na honey fish fillet, sizzling bangus, sizzling bulalo, fish fillet, chicken barbecue, chicken wings, burger steak at liempo at kung ano-ano pa. Umorder na nga pala kami dito. So, after nga namin umorder, naandyan na agad ang aming mga pagkain. Sobrang bilis talaga ng service nila dito. Mga ilang minuto pa lang, nakaready na ang mga kakainin namin. Siniserve na nga dito ni ate sa amin ang mga in-order namin. In-order nga pala nga namin dito ay ang sizzling barbecue, sizzling pork liempo at sizzling Hungarian with Java rice. So, ayan, tikiman na. Unang tinikman ko nga pala dyan ay ang sizzling chicken barbecue. Sobrang init at bagong luto nga ang siniserve nila at sobrang lambot at juicy ang manok at malasa kapag sinamahan mo ng Java rice. So, after naman na sinunod kong tikman ay ang dito ay ang sizzling liempo with gravy on top. Sobrang masarap at lasang-lasa mo yung karne at talagang nangingibabaw yung lasa ng gravy at nanonood sa sarap. Para sa akin, highly recommended ito sa mga sizzling ng Flames to Go. Located nga pala ito sa fourth floor, Food Court Plaza ng Robinson South Galleria. So, ayun lang, finish na.